Good morning everyone! Ayan, at kami nga ay dito. Last day na namin ang aming tupad.
Sabi na yung tinini, kung ako lang may galagap. Mamanugahin na yan, ta, mapaligaw ko sa iyo. Nung ako nag-ipit, ay umutang 500, sinubukan ko lang naman eh. Ay pinautang ako 500 eh, nasa pa yung asawa. Pinautang ako ng 500.
Good morning! Ayan, last day of tupad na namin ngayon guys. So, this is it. 14 days. 14 days finish working on tupad. Nakasurvive din naman kahit nakakaranas ng mga init. Pero masaya naman kasi nagkaroon kami ng mga bagong kaibigan. So ayan, ngayon pupunta kami sa aming lilinisan. Ayan, may langka. Yan oh, may langka guys. May nadaanan kami langka. Ayan ang aking mga kasama. Andyan, naglalakad sa unahan. At syempre, ang inyong lingkod, pa-vlog-vlog muna para may pang-upload. Ayan, ang ganda ng palayan guys. Ayan oh. Ang ganda ng palay. Malalago na sila. Ayan. Lakad lang. Maganda naman ang lakad sa umaga. Kasi exercise. Exercise kapag umaga. Ayan, napakagandang paglalakad. Ayan, oh, lumalabas na ang araw. Sumisikat na ang araw.
Ay, sakay o, sakay.
Adi ako hindi nagpati ka to para bago ako sumakay naman kay Kristen.
Iskol?
Ay, kay Nico.
Super.
Kay Nico.
Kay Nico. Ito ba ating gagamasin?
Yung ano sa dulo doon?
Doon lang.
At namumulaklak ng sitaw, oh.
Kain kaya ni? Wala akong dalang ano, wala akong dalang walis.
Ay, wala namang wawalisin, ah.
Ay, kaya na kayo.
Ah, pasaan ka na?
Ano kami sa school ah.
Ah.
Hindi nga, brother. Doon nga.
Hindi naman giniba.
Kasama yun sa
Oo, kasama 15.
Hanggang 15. Hanggang 15. Kasama yung 15. Uwi na lang.
Ah, umalis na. Oh, eh, saka kasi mag-sponsor bunot ng ano. Sino yan?
Ay, Diyos ko po.
Alam ko nasa bag mo yun. Mamayang hapon na kami maka.